Oh, ayan, ayan.
Oh, airplane! Dali, pakita mo yung airplane. Ang lapit, oh. Oh, di ba?
Ah.
Oh, ang laki. Papakain ako, guys, ng rabbit. Hindi, first time ko magpakain ng rabbit, hindi ko alam. Ah, let's go! Naku po, mas mataas yung bakod. Ay! Sus, napakasimple lang pala. Eh. <laughs> Ganun lang pala.
Hindi na.
Hakbang ako ng hakbang. <laughs> Oh, dali, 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 dali. Dali, dali.
Sige, lagyan mo lang yan.
Na, napeke ako dun sa ano ah. Oh, dali, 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 dali. Ay, ubos. Ay! Kulang sa kanila to. Yung kainan. Yeah! <laughs> Mga rabbit. Ito pa, isa pa? Hindi.
Hindi yan. Ay.
Ay, hindi.
Ito, ito.
Ah, dali, dali, dali. Ay, kasamang manok.
Oh.
Ba, parang nasa probinsya na tayo ah. Ah! Ay, isa lang pagkain nila sa klase.
Sige, mag-agawan lang sila, oh.
Hello! Tahimik na sila. Ay, yung tandang. Dali na. Ay! Ay, parang hinati lang yung tenga nila oh, sa gitna. Hello. Parang ano ng martilyo, paghugot ng pako. Hello. <laughs> Ano lang nakikita.
Ah!
Parang, parang may nagtatawag.
Si ay, Arnel.
Se?
Si Arnel.
Ah. Dami, oh. Ang dami sa lagay na yan, ha? Para sa amin marami na to. <laughs> Pero sa mga, sa ano. Ay, yan na naman! Aeroplano, dali!
Ay, di puga nga eroplano.
<laughs>
Asa na ba yon?
Hindi mo kita. Malaglag ka, ah. <laughs> Grabe, wire na yung nasa harap ko, oh. Mga wire na yan, oh.
Ah, sige na.
Ano? Okay, guys. Nagpakain na. Tapos na ako magpakain ng rabbit. First time.